Now, nagkaroon po ako, after ko pong naging ganito, ang ginawa ko po, sumunod kong ginawa, nag-part-time, part-time po ako. So, ginagawa ko to, tapos nagpa-part-time po ako, nagtuturo po ako sa mga estudyante. Yung mga college student, yung mga gagraduate, so pumupunta ako sa mga school, iniimbita nila ako sa mga symposium, tapos nagkakandak ako ng ganito. Hindi po yung business, yung tinatawag na mindset. No? After nito, sabi, may isang estudyante sa akin somewhere in, hindi ko sasabihin yung school, nagtaas ng kamay, siguro nasa 500 yung audience. Sabi niya, "Sir Chris, good news, salamat po, naka-attend kami ng seminar niyo about financial literacy." Sabi niya sa akin ganun. O sabi ko, di maganda. Sabi niya, "Good news, sir. Pagka-graduate, tama-tama, mag-graduate po ako, hindi na po ako maghahanap ng work, didiretso na po ako sa business." Sabi ko, hindi naman aim, hindi naman ako bias eh. Sabi ko ganun. Ah, business. Sabi ko, wow, di good news. Anong business ang gagawin mo, sir? Sari-sari store. Ay, masama ba to? Hindi. Pero mga brother, mga sister, hindi ito yung uring negosyo yung sinasabi ko. Bakit? Sa panahon ngayon, medyo mahirap po ang magsari-sari store. Tama ba? Pag nagsari-sari store ka ngayon, bilang ka ng ilang buwan, tama ba? Ano mangyayari? Sara, Sara, store. Tama ba? <laughs> Uy, yan yung Sara, Sara store. Oh. <laughs> Magsasara yan. Bakit? Eh, dyan mo kukunin yung pantus. Sabi niya, ah, oo nga, sir. Sabi ko, pag wala kang alam sa traditional business, mahihirapan ka. Sabi ko sa kanya, eh sir, sabi niya sa akin, anong negosyo yung papasukin ko? Bibigyan kita ng tip. Ito yung tinuro sa akin ni Mr. Paul Zane Pilzer. Ay, sorry, si J. Paul Getty pala. J. Paul Getty, si JPG. Nakabasa ako ng libro niya, pag magninegosyo ka daw, sabi ni J. Paul Getty, kailangan daw, eh yung ginagamitan ng time leverage. Narinig niyo na po ba to? Narinig niyo na? Sino ba si J. Paul Getty? Siya yung kauna-unahang naging bilyonaryo sa Amerika sa larangan ng langis. Langis yung business niya. Ano ba yung time leverage? Ito yung ginagamit ngayon nila Lucio Tan, nila Henry Sy., nila tawag dito, nila Mark ng Facebook, nila Bill Gates, nila name it, nila Warren Buffett. Yung mga multi-millionaire, billionaire sa buong mundo, ito yung sikreto nila bakit sila yumayaman. Tama po ba? Tanong ba natin sa sarili natin, bakit ang mga mayayaman lalong at ang mga mahirap lalong nag? Tanong na ba natin sa sarili yan? Matagal na ba ang tanong yan? Nasagot na ba? O, tagal na niyan, no? Ay, masagot. <laughs> Ito, bigay ko po yung sagot. The reason why bakit ang mayayaman lalo yung mayaman, kasi ang mga mayaman, meron, alam nila o natutunan nila yung time leverage. Ano ba yung time leverage? Ang time leverage is simple lang po. Explain ko po sa pinakamadaling salita or para madali maunawaan. Tao. Ang tao may ilang oras sa isang araw? Sino mga first time? Taas ang kamay. Madali lang naman yung tanong ko eh. Ma'am, ang tao po may ilang oras sa isang araw?
Nandiyan ba yung mga tinawag ko? Alam ko nandito lang yun eh. <laughs> Ma'am, ano po name niyo, ma'am? Apo, sige po. Pearly. Ang dami namang pangalan, Pearly pa. Yan yung unang bumasted sa akin eh. Oo, yung unang-unang niligawan ko ang pangalan, <laughs> Pearly. Ayan. Yung sumunod ko nang niligawan, Bernardo na yung pangalan. <laughs> Pearly. <laughs> Sabi niya, babae rin yun, babae lang ha, okay. Bernardo Jr. <laughs> Ma'am Pearly, ang tanong, Ma'am Pearly, ang tao may ilang oras sa isang araw? 24 hours. Pwede bang sumobra, ma'am? Si Pearly lang. Ang dami bang Pearly rito? <laughs> Dami epal ah. <laughs> Joke lang. Biro lang. <laughs> Per day. Per day, per day. Ma'am Pearly, pwede bang sumobra? Pwede magkulang? Hindi pwede. O, palakpakan natin si Ma'am Pearly. Yan. Ma'am, ano po name niyo, ma'am? Ma'am Miriam. O, sige, si Ma'am Miriam muna. First time niyo, ma'am? Hindi po. Ah, hindi. Si ma'am po na lang. First time kayo kanina, di ba? Ano po name niyo, ma'am? Ha? Maki. Kita niyo na? So, ibig sabihin yung pangalawang niligawan ko, babae din yun. Bernardo, malaki nga lang talaga yung nandito niya. Na? <laughs> Saka malaki lang talaga boses. O, Maki, sang-ayon ka ba kay ma'am? Pwedeng, ang tao may 24 hours, pantay-pantay na binigay ang Diyos. Pwede ba sumobra? Pwede magkulang. So talagang 24 lang. Si Lucio Tan, kilala mo, Maki? Ba't ba, Maki, nagugutom ako? <laughs> Si Lucio Tan, Miss Maki, tao hindi? Pangalawa, hindi, may sumagot kaya sa akin dito minsan, di ba? Sabi niya, hindi. In-check. Sabi ko, ito, totoo kaya, di ba? Sino yung mga, di ba mga member, may sumagot last time dito? Sabi ko, hindi, in-check yan. Sabi ko, ha, kailan pa naging hindi tao ang in-check? Sabi ko, tao rin po ang in-check, ha? Wala halaga. Oh, natatawa kasi kayo sa tanong ko eh. Kung tao si Lucio Tan, Maki, ilang oras meron siya sa isang araw? 24 hours. Lucio Tan have minimum hours of 40,000 hours per day. Sabi ng iba, sabi ko na, in-check talaga yan eh. <laughs> Ang tanong ngayon, alam ko na yung pumapasok sa mga first timer, alam ko yung tanong, paano nangyari yan, Chris? Tama ba? Ginamitan nila ng formula ng time leverage. Lahat ng bagay may formula sa mundo. Tama ba? Ang math may formula. Ang science may formula. Even ang buhay natin may formula. Now, paano nangyari? Marami bang negosyo si Lucio Tan? Marami. Philippine Airlines, Fortune Tobacco, Asia Brewery, Allied Bank, etc., etc., University of the East. Marami. Isang negosyo lang pag-usapan. Philippine Airlines. Under Philippine Airlines, may mga empleyado ba? Bawat empleyado, ilang oras ang minimum na pinapasok? 8 hours. Yung 8 hours na to, na minimum na pinasok, kanino to? Kay empleyado o kay boss?
Ayan, may nagsabi ng empleyado, may nagsabi ng kibos. Taas ang kamay ng ki-empleyado. Okay, wala. Taas ang kamay ng kibos. Yan, meron nagtaas. Taas ang kamay ng walang pakialam. Eh wala, hindi ko alam kung nasaan kayo eh. Tama ba? Ito po'y kibos, never to magiging ki-empleyado. Kung kayo may sagot na empleyado, never po naging sa inyo yan. Di ba? Pag nag-time card kayo, hindi na kayo, di ba? Nandun lang kayo sa loob at tatapusin nyo yung 8 hours bago kayo lumabas. Tama ba? Tama mali? Bakit naging kibos yan? Kaya ka nga binabayaran eh. Binibili niya yung oras mo, lakas mo, yung skills mo, yung mga natutunan mo. Tama po ba? Kaya gumagana yung mga negosyo niya kahit natutulog siya. Tama po ba? That's why si boss, kada merong kinukuhang empleyado, parami ng parami yung oras niya. Tama ba? Ang tanong, si boss, pag natulog, may kita wala? Meron. Tama po ba? Natry, nakita niyo na ba ang Philippine Airlines nung inantok si Lucio Tan, gumaganon din? Gumaganon yung mga eroplano, inaantok siguro si Lucio Tan. <laughs> Gumigewang eh, tama ba? O kahit tulog siya, umaandar. Yung mga negosyo niya ba, yung plantation niya ng sigarilyo, pag natutulog siya, gumagana? Pag nag-golf siya, gumagana yung mga negosyo? Ibig sabihin kung gumagana yung mga negosyo, kahit wala siyang ginagawa, kumikita? Itong empleyado, pag natulog, may kita wala? Nagkasakit, may kita wala? Tinamad pumasok, may kita wala? Why? It's because iba yung pagkakaroon nila. Si Lucio Tan, naintindihan niya yung time leverage. Kaya pansinin niyo yung mga mayayaman, lalo yung mayaman. Ang oras nila parami ng parami. So ano yung batas ni J. Paul Getty? Pag gusto mong yumaman, paramihin mo yung oras mo. Pag dumadami yung working hours mo, meaning kumikita ka ng malaki. Ano nangyari sa Pinoy? Ano pagkakaintindi natin? Meron tayong 24 hours na binigay ng Diyos. Tama, mali? Sabi daw, kailangan nating magtrabaho 8 hours. Ayan. Per day. So ilang oras yung natira? Minus 8, matitira 16 hours. Tama po ba? Nadagdagan, nabawasan. Ang sabi, paramihin. Ano nangyari? Nabawasan. Binenta yung 8 hours eh. Tama ba? Sabi, kailangan para yumaman, magsipag, overtime. Overtime, 2 hours. Ilang oras natira? 14 hours. Natutulog ba si Juan de la Cruz? Naman. Tama ba? O, 8 hours ang tulog. Meron nga dyan, 10 hours eh. Tama ba? Tama ba? Gigising pagtanghalian na. <laughs> Oh. Ilang oras matitira? 6 hours. Si Juan de la Cruz ba may TV sa bahay? Pag may TV ba, ginagamit yan o display lang? Ginagamit. Minimum na lang. Yung tipong yung mga teleserye. Yung teleserye na, wag na tayo mag-umpisa sa umaga. 3 hours. Ilang oras matitira? 3. Dumadami. Tama po ba? Dumadami. Ang tanong, yung 3 hours na to, saan natin to nagamit? Palagay nyo.
Kumakain ba, gumugugol ang oras? Magwiwiwi, nagpupupo, gumagamit ng oras? Naglalaba, naghuhugas ng pinggan, gumagamit ng oras? Nagpi-Facebook ba? Tama ba? Naku, lagpas ako. Tama ba? Hindi lang 3 hours eh. Tama ba? Nagte-text, nakikipag-textmate ba? Telebabad? Nag-aabang ng jeep? Et cetera, et cetera. So dyan gumugugol yung 3 hours. Ang tanong, sa 24 hours, saan mo nileverage yung time mo? That's why, bakit ang mga mayayaman lalong at ang mga mahirap lalong nag? Kasi, hindi ito tinuro sa school. Tama ba? Ano ang natutunan natin sa mga ninuno natin? Bakit ang empleyado, bakit ang mga tao, tayo mga Pinoy, bakit employment? Kasi tinuruan na tayo ng mga ninuno natin, pababa ng pababa, hanggang sa eskwelahan. Ikaw anak, mag-aral kang mabuti. Tama po ba? That's our culture. That's Pinoy culture. Para pag ito na lang kasi yung kaya ko ipamana sa'yo. Tama ba? Iiyak-iyak pa yan. <laughs> Para pag makatapos ka, makakuha ka ng magandang trabaho. That's why ito yung reason natin. Bata pa lang, yan na yan. Anak, ano gusto mo paglaki? Teacher po. Ano anak paglaki? Doktor. Lahat, diba? Anak, ano gusto mo paglaki? Negosyante po. Anak ko, mongoloid to. Autistic to. <laughs> Pag ganun yung mga sagot, parang feeling mo yung masyadong matured. Tama po ba? Tama ba? Ito yung Pinoy culture. Kinultura tayo sa ganito. Ang tanong, may mali ba ron? Tanong, may mali ba ron? Walang mali doon. Yun nga lang, yung turo na yun, hindi na yun applicable sa panahon natin ngayon. Yun ang masakit. Bakit? Noong unang panahon, ang engineer, example lang engineer. Ang engineer, kapos tayo sa engineer. Tama ba? Bibihira lang kami engineer dati. Kaya si company A, B, tsaka si C, nag-aagawan sila sa isang engineer. Palakihan ng presyo. Tama mali? Nauso pa nga nung panahon ngayon, pinipirata yung mga empleyado eh. Tama, naabutan nyo ba yon? Sabi ng iba, never pa kasi ako nag-empleyado simula noon. <laughs> Matagal na akong tambay. <laughs> After a year and a year, ano nangyari? Nagkaroon ng tamang supply. Ano tamang supply? Engineer 1 versus Company A. Tama po ba? So tama yung supply. Sa panahon ngayon, over yung supply. Kaya ngayon, pag nagsabi si company, ang pasahod ko 6,000, take it or leave it, pag hindi mo kinuha yan, maraming pipila pa dyan. Tama ba? Kaya nga ngayon eh, pasensya po ha, pasintabi po. Alam niyo po ba sa mga nursing student, pagka-graduate, yung starting pagka-graduate, pag ikaw yung unang apply mo, unang kuha mo, 6,000 no? Imagine mo, mas mahal pa yung libro kaysa sahod. Starting to ha, bakit kukunin? Alam mo, sabi sa TV, oh, kinuha. Kinuha, in-interview sa kamakailan lang, 2 days ago. In-interview, bakit daw? Ba't mo kinuha yan? Para po magkaroon ng experience. Tama po ba? Imagine mo, grabe, 6,000. Ilang taong ka na dyan? 5 years na, para magkaroon po ng experience.
Actually, hindi para magkaroon ng experience. Wala kang choice. Kaya ginrab. Tama po ba? Kasi pag hindi mo kinuha yan, may kukuhang iba. Tama ba? Eh, sabi ko nga eh, huwag ka na mag-apply dyan. Meron nga ako isang friend, huwag ka na mag-apply dyan. Sa akin ka na lang mag-apply. Kasi yung nursing student na ano, pagka-graduate mo, ganda mo pa naman, sexy mo, ang puti mo, ang kinis mo, 6,000 lang sahod mo. Sabi ko, sa amin ka na lang mag-apply. Sabi niya, sir, may hospital din kayo. Hindi. Sabi ko, yung anak ko naghahanap ng yaya. Ang pasahod ko, tumaas na, 9,000 ang sahod ng yaya ko. Totoo, ang yaya ng anak ko, mataas ang sahod. Sabi ko, bakit? Ang requirement ko, syempre, nursing student, yung mga nursing graduate, yung mga ganyan. Kailangan nakapasa ng board, no? <laughs> So, mataas ang starting. <laughs> Joke lang. Eh, syempre, dalawa inaalagaan, yung 6,000 sa anak, yung 3,000 sa tatay. <laughs> Pero lang yan, pero. Hindi, kidding aside, pero 9,000 talaga yung sahod ng yaya ko. Sabi ng iba, Chris, bakit ang taas ng sahod? Kasi simple lang po, pag mataas ang sahod ng yaya ko, hindi gagawa ng kalokohan sa bahay namin yan. Tama ba? Subukan kong 3,000 niya, baka kinupitan na ako niyan. Tama ba? Magkakaroon ng problema sa buhay. Ang tanong, sino kaya nakakaipon dito sa dalawa? Ha? Litan ko na lang. Doon na lang tayo sa regular. Baka sabihin nyo, Chris, kasi marami kang pera kaya nakukuha mong ganyan. Doon na lang tayo sa ordinary na ang sahod 4,000. 5,000 na yaya. Sino kaya nakakaipon dito? Oo, kasi ito namamasahe ito araw-araw eh. Tama ba? Si yaya hindi, stay in yan eh. Tama ba? Oo, ito kakain pa to. Tama ba? Eh ito, bubuksan lang yung ref namin, kakain na yan eh. Tama ba? Tama ba? Tama mali? Oo, nakakapamasyal ba to? Hindi, kung kami pag nagpunta ng Hong Kong, kasama yan eh. Totoo. Pag nagpunta kami ng Boracay, kasama yan. Eh siyempre, sino mag-aalaga doon? Tama ba? So magsasalamat sa alaga sa anak namin. Tama ba? Punta kami Boracay, di ba? Doon yung anak namin, di walang mangyayari sa amin mag-asawa. Eh di, paano kayo mag-i-enjoy? Lagi nakabuntot, tama ba? O, dyan lang siya, laro-laro. Tama ba? O, ano yung point? At the end of the day, pagdating na 15, marami pang kaltas to, tax, SSS, etc., etc. Tama ba? Ito, pagdating ng sahod niya, buo, 5,000. Tama mali? Ito pag sahod, ewan ko ano matira. Tama ba? Hindi ko po ito sinasabi para saktan yung pakiramdam, yung nararamdaman nyo. The point is sometimes, kailangan natin ma-realize. Kasi may one time may nag-seminar, Chris, hindi, sinasaktan mo lang kami. Sabi ko, hindi, sometimes masakit talaga ang katotohanan kung tatanggapin natin. Tama ba? Ba't ko ito sinasabi? It's because para dagdagan nyo yung income nyo. Bakit? Kasi sa panahon ngayon, pataas ang pataas ang bilihin, dapat talaga tayong magdagdag. Yung 20,000 pesos nga na sahod, kapos eh. Alam nyo ba, ayon sa statistic, ang isang binata o isang dalaga dapat kumikita ng 50,000 para gumaan ang buhay? Dalaga't binata to, ha? Eh, may nakausap ako, 10,000, no? Ang anak, apat. Sabi ko, Diyos ko, paano kaya mangyayari dyan? Sabi niya, Chris, ang hirap ng buhay namin. Kahit hindi mo explain, alam ko na eh.
Tama ba? Sabi ko, hulaan ko. Naka-jumper kayo, no? Huwag ka maingay. <laughs> Tama mo ba? O, yan ha. O, sabi ng iba, eh, Chris, tawag dito. So, Chris, ano yung dapat na namin business sa pasukin? Yung may gumagawa ng time leverage. Tatlo yung negosyo na pwede nyo pasukin. Tatlong negosyo po ang pwede nyo pasukin. Bibigyan ko kayo ng option. Hindi ko i-offer yung company namin agad kasi magiging bias ako. Unang option, pwede kayo mag-traditional business. Sa traditional business, ang kailangan nyo, tawag dito, magandang idea. Hindi pwedeng galing sa idea nyo. Bakit? Wala nga kayo experience eh. Tama ba? So, pag galing sa inyo yan, mataas ang risk. Tama ba? So, malaki ang kapital. Tama, mali? O, pag kailangan, at least kahit papaano, yung meron tinatawag na overhead expenses. Tama ba? Tama ba? At least ang kapital mo rito, meron kang kalahating milyon to start the business. Kung seryoso ka. Sabi ng iba, magkano kikitain yan? 10%. Magkano ngayon yan? At least monthly, meron kang 50,000 para kitain. Pwede na? Sabi ng iba, oh no, pwede kayo dito? May kalahating milyon kayo? O kalimutan. Maliwanag ha? Mahabang usapan to eh. Sumunod, franchise business. Ang franchise business ba maganda? Maganda ba ang franchise business? Yes, bakit? Merong nag-isip ng idea na. Ang gagawin mo, kakapitalan mo na lang. Tama, mali? And then the rest, same. Meron tatlong uri ng franchise business. Small, medium, and large. Yung small, medium, and large, itong large muna tayo. Ito yung mga tipong Jollibee, McDonald's, yung mga ganyang KFC, at least meron kang 20 to 30 million. Meron ba kayo niyan? Kalimutan. Dito tayo sa medium, kung saan tayo magmi-meet. Maliwanag? Mahirap i-explain ko. Wala naman kayo. Sayang ang oras. Tama ba? O, pag meron na kayo, tsaka natin pag-usapan. Medium. Ito yung mga maliliit, yung mga tipong, ang halaga nito, mga, sorry ha, mga 1 million to 5 million pesos. Ito yung mga una-usa ngayon, yung mga tea. Hindi pa shawarma, sorry, ang mga 7-Eleven, Ministop, mga ganyan, yan ang halaga niyan. Maganda ba ang business yun? Meron ba kayong 1 million to 5 million? Magtatagal tayo, kalimutan natin, ha? Maliwanag ha, doon tayo kung saan meron kayo. Small, itong small, ito yung mga shawarma yung narinig ko kanina. Shawarma, tawag dito, siomai, tama ba? Yung mga juice, something, ganyan-ganyan. At least ang kapital mo niyan, meron kang 300,000 to 500,000. Meron ba kayo nito? Sus ko, saan tayo? Todo na to. <laughs> Wala. O ano, Chris? Next! Bakit? Eh wala kami niyan eh. Next tayo. Network marketing. Networking. Sabi pa, ayoko niyan. Wala kang nga nito eh. Wala kang choice ito. Tama ba?
Eh, ano gagawin natin? Hindi mo kaya to, hindi mo kaya to, hindi dito bagsak. Eh, Chris, scam yan eh. Ah, dyan tayo magkakatalo. Bakit? Iba ang narinig, iba ang pinag-aralan. Tama po ba? Bigyan ko yun ng sample. Sasabihin ko ang network, ay, ako po'y kunyari doktor. Kunyari lang. Ha, baka sabihin niyo, wala sa itsura mo. Kunyari nga lang. <laughs> Kahit hindi nga ako nagdoktor, alam kong hindi ako kikita eh. <laughs> Oh, kunyari doktor ako, sir. Ano po name niyo, sir? John. Oh, Sir John, ang doktor, ganito yung ginagawa, ganito. Isang araw kami nag-usap. Talagang kinuwento ko lahat kung ano ginagawa ko bilang doktor. So, alam niya na kung ano yung ginagawa ko bilang doktor. Ang tanong, doktor na ba siya? Hindi pa. Bakit hindi siya doktor? Kasi hindi naman niya pinag-aralan eh. Iba ang narinig, iba ang pinag-aralan. Tama po ba? Maliwanag po ba? Baka mamaya, yung rinig nyo na scam, eh mga sa kapitbahay nyo lang yan. Tama po ba? Tama mali? Kasi, kung bakit lumalaki itong franchise business, it's because networking yan. Ang networking, isang paraan po ng isang time leverage. Bakit nabuo ang networking? Kasi yung mga taong hindi marunong mag-traditional at walang capital for franchise business, it's a combination ng dalawang to. Ang ginawa lang, pinaliit lang yung capital. It's the same system. Niliit yung capital, yung idea, hindi, sa inyo pa ba manggagaling yung idea? Hindi, maglalabas ka lang ng maliit na capital. It's a small capital. Tapos maliit yung idea, I mean, maliit yung ilalabas mo na kapital, meron nang mag-iisip ng idea. Ang tanong, may risk pa ba? Wala. Bakit may ibang idea na eh? Hindi na galing sa iyo yung idea. Tama ba? Tama. Eh, Chris, baka malugi. Yan ka na naman eh. Tama po ba? Ano gusto mo? Malugi ka sa maliit o sa malaki? Eh, Chris, kahit ano, lugi pa din. Tama ba? Pag hindi ka, wala ka bang ginawa, lugi ka hindi. Lugi, eh, ba't nandiyan ka pa rin sa lugi? Wala ka naman palang nangyayari. Tama ba? Ah, Chris, sabi niya ganun, Chris, kasi ayoko talaga ng networking. May ibang pabaraan pa ba ba? Meron. Ano po? Mag-networking ka. Eh, parehas lang din yung Chris eh. Eh, wala po ako isasagot. Maliwanag po ba? Yun talaga siya eh. Tama po ba? Bigyan ko yun ng sample. Chris, maganda ba talaga yung networking? Gusto niyo ba malaman kung maganda o hindi networking? Kasi before ako mag-start, kasi ako po, yung business, saglit ko lang ini-explain yan. In 30 minutes, kaya ko explain. Pero yung talagang gusto ko, before kayo umuwi, lahat kayo, naintindihan nyo bakit kayo maghahanap ng extra income. Sayang yung oras na dinala nyo rito yan. Pag uwi niyan, sasabihin niyan, ay, mas maganda pa rin ang empleyado. Yayaman tayo dito, aasenso tayo dito, huwag kayo mananampalataya kayo. Tama po ba? Ang pananampalataya na kulang sa gawa, ay wala po yan. Tama po ba? O, yan na, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Now, bakit maganda ang networking? Tingnan natin, Henry Sy. Kilala niyo si Henry Sy?
Oh, Henry Sy. Oh, si Henry Sy., anong negosyo niya? SM, tama po ba? Ang SM ba isa lang? Marami ba siyang SM? Parami o parami ng parami? Actually, hindi lang SM ha, yung Save More na maliliit. Yung Save More, alam niyo ba ba't tinayo yun? Para patayin yung 7-Eleven. Bakit? Ayun yun eh. Kaya siya maliit na version ng supermarket. Maliwanag po ba? Kinukuha niya yung competitions. Rumarami ba yung SM? Ang Save More dumadami ba? BDO. Ang BDO ba? May mga BDO ba ang SM? Dumadami rin ba ang BDO? Dumadami? So marami bang empleyado rito, mga nagtatrabaho? Nalileverage ba siya? Dumadami ba yung oras? Yumayaman ba to? Ano negosyo ni Henry Sy? Networking. Sabi niya, ah, oo nga no. Lucio Tan. Si Lucio Tan. Tanong, marami bang negosyo? Philippine Airlines, Fortune Tobacco, etc., etc. Lalo bang dumadami yung negosyo? Dumadami na dumadami. Pag dumadami may negosyo, dumadami din yung empleyado? Dumadami hanggang sa pinakababa ng empleyado nagtatrabaho, kumikita ba siya? Ano negosyo ni Lucio Tan? Networking. Name it. Si, tawag dito, Gokongwei, Philippine, tawag dito, Cebu Pacific, yung kanya. Tama po ba? Robinson's Galleria, Sun Cellular. Parami ba ng parami? Dumadami ba yung tao niya? Ano ba negosyo niya? Networking. Sabi ng iba, Chris, magne-networking na ako. Hindi! Hindi natin ito titigilan hanggat hindi mo naunawaan. <laughs> Name it. Kahit saan kayo tumingin, yan po talaga yan. Si Jollibee, bakit yumayaman? It's because parami ng parami yung branch niya. Parami ng parami yung branch niya, parami ng parami yung mga nagtatrabaho. Tama po ba? Parami ng parami yung nagtatrabaho, payaman siya ng payaman. Tama ba? Bakit? Kasi networking yung negosyo. Ang tanong, Chris, yayaman ba ako sa AIM Global? Yes, bakit? Networking to eh. Yun naman yung sagot dun eh. Tama ba? Oh, maliwanag ha. Sabi niya ba, yun, at least nasagot din. Maliwanag po ha. Kasi ang akala nila sa networking, ito yung recruit-recruit, benta-benta. Pag recruit ba masama? Tanungin ko kayo. Ha? Di sana nakulong na yung may-ari ng Jollibee, nagre-recruit din naman sila eh. Tama ba? Diba? Iba lang ang tawag, hiring. Tama ba? Pero nagre-recruit din yan. Tama ba? Oh, ayan ha, sabi ko, oo nga no. Kayo ba pag nag-a-abroad, di ba may nakalagay, recruitment agency. Tama po ba? Hindi sana, scam yun. Ba't maraming pumipila? Tama ba? Eh Chris, ayoko kasi magpa-recruit eh. Ba't ka nag-apply ng abroad kung ayaw mo magpa-recruit? Ganun din yan. Tama po ba? Sabi ng iba, eh Chris kasi, yung yumayaman lang dyan yung nasa taas. Tama mali? Oo, parang yung boss mo, yumayaman kasi siya yung nasa taas. Tama mali? Sabi nung iba, eh Chris,